Hi everyone! Magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta? Sabi ko sa kanya pag tumagal-tagal siya dito, masasanay din siya sa lamig. Sa ngayon, syempre, hindi pa sanay yung katawan niya. Kaya lamigin pa siya. Lakad-lakad muna kami ni Daddy. Pupunta muna kami sa park para maglakad-lakad.
Guys, malamig guys. Sobrang lamig guys.
Maka-relax-relax man lang. So, ayan. Dito kami sa kalye. Kamusta dito sa Spain, Daddy?
Wala akong masabi na nibago pa rin ako. Sobrang ganda.
Ayan, natupad na yung pangarap namin na matagal na namin pinakahihintay.
At pag naka
Yung makuha ko siya dito sa Spain. Malamig ba, Daddy?
Oo, sobrang lamig. Naka 4 degree ata ngayon.
<laughs> Malamig na ngayon.
Saka kahit malamig, ang dami pa ring tao sa labas.
Makulimlim pa.
Kasi sobrang ganda yung lugar.
Sanay na yung mga yan sa lamig.
Dito kami sa ano, church, oh, ngayon. Oh. Ikot mo.
Dito sa Spain, maglakad-lakad ka lang dito sa kalye, busog na busog na yung mga mata mo. Kasi magaganda ang view. Hindi kailangan gumastos. Hindi mo kailangan magwaldas ng pera. Yung ganito kagandang lugar, malilibang na yung mata mo. Saka ang kagandahan dito, pwede kang gumala-gala basta ang i-load mo lang sa card mo, unlimited. Ayan. Katulad ni Daddy, ang niload ko dun sa tarheta niya is unlimited.
Kaya nakakapunta kami.
Pwede siyang sumakay sa bus o di kaya metro. Sabi ko sa kanya, pag lalabas siya ng bahay, suot niya yung hood ng jacket niya o kaya mag-bonnet siya, magdala siya. Dahil napakalamig talaga. Lalo at 2 weeks pa lang siya dito sa Spain. Baka magkasakit pa. Kasi hindi pa nga sanay yung katawan niya sa lamig.
Sinamantala na namin yung araw na to na makagala dahil uulan bukas saka mamayang gabi. Ngayon, makakulimlim pa lang. Kaya pwede pang lumabas. Batiin mo sila.
Kumusta?
Hello!
Hello?
Sa aming followers. Sana ay huwag kayong magsawang panoorin yung mga video namin. Saan tayo pupunta, Daddy?
Mamasyal tayo sa ano, sa park dito. Dito sa park na to. Dito tayo sa baba, mi. Dito.
Bababa daw kami. Hindi ka ba nilalamig?
Sobrang lamig nga eh. Oh.
Dapat dinala mo kasi yung gloves mo.
Hindi ko inasahan na ganito pala kalamig dito ngayon. Ano yun?
Mahangin kasi kaya <laughs> malamig talaga. So yun, pupunta muna kami sa baba. Pag andito ka sa taas, ang ganda tingnan dun sa baba. Ayan po, nakikita nyo. Ayun, no?
Ayan.
Doon kami bababa. O, tara na. Mamaya na lang ulit. Bababa muna kami doon. Nagmumuni-muni si Daddy. <laughs> Nagsawa na yata siya kalalakad. Siya ang susuko dito sa kagagala at sa kakapicture sa mga magagandang views. Yan, ang ganda dito, oh. Ilang beses na rin naman ako nakapunta dito. Bali, pinasyal ko lang si Daddy ngayon. Ayan, ang ganda dito, oh. Mahangin nga lang talaga kaya malamig.
Ayan, iuwi ko na si Daddy dahil sobrang lamig na. Baka magkasakit pa. Mahirap magkasakit dito. Naglalaro pa.
Ang ganda itong daan na to. Isang street to.
Paikot-ikot lang naman kasi to. Ito yung madalas kong pinupuntahan pag summer. Yan, lakad-lakad ako dito. Kahit na malamig, marami pa rin naglalakad. Ang mali lang namin, hindi namin nadala yung gloves namin dahil namamanhid na yung mga kamay ko. Ikaw, Daddy.
Siyempre, oh, sakit.
<laughs> Kaya uuwi na kami. Marami pa namang araw para makapamasyal ulit kami. So, ayan, abangan nyo yung susunod naming video. Ayan, inubo na. Kailangan ko na talagang iuwi to dahil baka magkasakit pa. Mahirap na. So, ayun, abangan nyo yung mga susunod naming video. Parati ko nang makakasama si Daddy sa mga video ko. Kapag hindi kami busy, mag-upload ako ng mga video.
Shout out guys.
At kung may mga katanungan kayo tungkol dito sa Espanya, comment down below. Para pag nabasa ko, sa susunod, pwedeng gumawa ng video at masagot yung mga katanungan nyo. So, ayun, ang lamig. Bye-bye na muna. Sa susunod na lang ulit. Paalam ka na sa mga viewers at followers natin.
Paalam muna. At
Bye-bye!
parang sipunin na kasi ako.
Mahirap magkasakit. Bye-bye!
Bye.